Hi mga ka-pageant lovers all over the world and to the universe. Welcome back sa aking channel.
Umani nga ng samot-saring komento ang naging pahayag nga ni Miss Grand International President at CEO Nawat Itsaragrisil sa kanyang naging live kanina sa kanyang Facebook account. Ito nga ay nang i-anunsyo niya kanina na may mga requirements nga na kailangang ma-achieve ng mga kandidata ng Miss Grand International 2025 Beauty Pageant Candidates. Ito nga ay kailangan na marami kang mabentang tickets sa bawat events, kailangan na mataas ang iyong boto sa kanilang ginagawang online voting sa kanilang Facebook account. Kailangan nga din na marami kang fans or supporters na mag-cheer sa'yo online man o live audience ka man. At ang pinaka-importante nga sa lahat ay kailangan daw na marami kang maibentang produkto nga sa Miss Grand International Preliminary Competition dahil sila nga ay magla-live online selling sa mismong Grand International Preliminary Competition Night. At syempre ang may pinakamaraming maibebentang produkto ay siyang opisyal nga na makakapasok sa Miss Grand International 2025 Top 20 Semi-Finalist sa mismong Coronation Night. Kaya nga inulan ng batikos at mga katanungan nga ang mga beauty pageant lovers mula sa iba't ibang bansa sa kanyang mga kondisyon upang makapasok nga ang bawat kandidata sa semifinals. Anila ay pera-pera na nga lang ba at wala ng kwenta ang mga naipakitang performances nga ng bawat kandidata sa mga nagdaang Miss Grand International events. Pero ganun pa man ay kinakailangan pa rin nating patuloy ngang suportahan ang ating kandidata mula sa Pilipinas na si Miss Grand International Philippines, Emma Tiglao. Patuloy po tayong bumoto sa kanyang mga larawan sa official Facebook page account ng Miss Grand International upang magkaroon nga ng tsansa si Emma Tiglao na masungkit niya ang back-to-back victory na korona sa Miss Grand International 2025 Beauty Pageant. Ano po ang masasabi nyo sa naging pahayag nga at kondisyon ni Miss Grand International President Nawat Itsaragrisil sa kanyang Facebook account? Magbigay ka lamang ng komento sa naging pahayag ni Nawat Itsaragrisil sa comment section below. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel account for more pageant chika.